Isang mapagpalang umaga po mga kapuso at kapamilya. Bago tayo kumain ay syempre nais kong magpasalamat sa ating mahal na Panginoon na siya ang nagbibigay ng lakas at higit sa lahat sa ating buhay. Manalangin po tayo. Dakilang Diyos na makapangyarihan, ako po ay uh, nagpapasalamat sa umagang ito. Maraming maraming salamat sa biyayang ipinagkaloob mo sa amin sa araw na ito. Sana ang pagpapalang ito ang magbibigay karunungan at kalakasan sa aming pangangatawan upang magampanan namin ang aming tungkulin sa aming pamilya, sa aming trabaho at makakatulong rin kami sa aming kapwa. Lord, patuloy na gabayan mo po kami sa lahat ng aming plano sa buhay sa araw-araw, sa lahat ng aming iniisip. Kayo po ang patuloy na maghari sa aming buhay sa araw-araw. Ito ay aming itinataas sa pangalan ni Jesus na aming tagapagligtas. Amen.